Ang lihim sa tagumpay ng Taurus: pasensya, panandang pandagdag disiplina. Nais mo na ba malaman kung bakit ang ilang tao ay tila nakakamit ang tagumpay ng walang kahirap-hirap, habang ang iba naman ay nagtatagal ng maraming taon na parang hindi sumusulong? Ang katotohanan ay hindi nakasalalay sa swerte, talento, o pagiging nasa tamang lugar sa tamang oras. Ang tunay na lihim ay nasa isang bagay na mas simple, ngunit mas makapangyarihan: pasensya at disiplina. At walang zodiac sign na higit na kumakatawan sa katotohanang ito kaysa sa Taurus. Matatag, matyaga, at hindi natitinag, ang mga Taurus ay may kakayahang gawing kahanga-hanga ang maliliit at tuloy-tuloy na aksyon nang hindi nagmamadali, walang shortcut, at walang drama. Sa isang mundong nababahala sa agarang resulta, ang kanilang paraan ay tila misteryoso. Ngunit ngayon, malalaman mo eksakto kung paano gumagana ang lihim na formula ng Taurus, at kung paano mo ito mai-apply sa sarili mong buhay. Manatili ka rito, dahil sa pagtatapos ng video na ito, makikita mo na ang tagumpay ay hindi kailangang komplikado, kailangan lamang itong maging tuloy-tuloy. Nais mo bang malaman kung bakit ang ilang tao ay tila palaging naaabot ang kanilang mga layunin, gaano man kahirap ang kanilang paglalakbay, habang ang iba ay agad sumusuko? Ang lihim ay hindi nakasalalay sa swerte, koneksyon, o talento, ito ay mas malalim kaysa rito. Para sa Taurus, ang tagumpay ay hindi tungkol sa pagmamadali o pagkuha ng shortcut.
Look at me when I'm talking to you. This is important.
I am looking.
Ito ay tungkol sa pasensya, disiplina, at matibay na pagtutok sa kanilang mga layunin.
I just don't know what you expect me to say.
Alam nila na ang tunay na paglago ay nangangailangan ng oras, at bawat maliit na hakbang ay mahalaga. Habang ang mundo ay naghahabol sa agarang resulta, tahimik na binubuo ng Taurus ang kanilang mga imperyo, hinahasa ang kanilang mga kasanayan, at ginagawa ang mga pangarap na realidad nang hindi muna napapansin ng iba. Ngayon, malalaman mo ang nakatagong formula sa likod ng hindi mapipigilang tagumpay ng Taurus. At ang nakakagulat na mga aral na maaaring ipatupad ng kahit sino, anuman ang kanilang zodiac sign. Manatili ka rito, dahil sa pagtatapos, makikita mo na ang matibay at focus na pagsisikap ay kayang higitan ang swerte sa bawat pagkakataon. Ngayon na nasilip na natin ang misteryosong tagumpay ng Taurus, tingnan natin ng mas malapitan kung ano talaga ang nagpapatingkad sa kanila. Ang Taurus ay hindi lamang maswerte o likas na talentado, mayroon silang pag-isip na kadalasang hindi napapansin ng karamihan. Ang kanilang lihim ay nasa natatanging kombinasyon ng pasensya at disiplina. Habang maraming tao ang nagmamadali sa buhay na naghahabol ng agarang resulta, nauunawaan ng Taurus ang kapangyarihan ng mabagal at tuloy-tuloy na pag-unlad. Maingat silang nagpaplano, sumusunod sa mga routine, at nananatiling tapat sa kanilang layunin kahit na tila malayo pa ang resulta. Bawat maliit na hakbang na kanilang ginagawa ay may layunin, nagtatayo ng pundasyon na kayang tiisin ang mga hamon at pagsubok. Sa video na ito, tatalakayin natin kung paano ipinapakita ng Taurus ang mga katangiang ito sa kanilang araw-araw na buhay, paano nagdudulot ang kanilang pamamaraan ng pangmatagalang tagumpay, at pinakamahalaga, paano mo matututuhan ang kanilang mga paraan. Sa pagtatapos, maunawaan mo na ang pag-abot sa iyong mga layunin ay hindi tungkol sa bilis, ito ay tungkol sa consistency, focus, at pag-isip na hindi sumusuko. Seksyon 1, Ang Pag-isip ng Taurus. Ang Taurus ay isa sa mga pinakamatatag na tanda ng zodiac. Nilalapitan nila ang buhay ng may matatag at praktikal na pag-isip, bihirang hayaan ang emosyon o padalos-dalos na desisyon na manguna sa kanilang mga aksyon. Hindi tulad ng iba na naghahabol ng mabilisang tagumpay o nadidistract sa mga bagong uso, nauunawaan ng Taurus ang kahalagahan ng maingat na pagpaplano, pagtitiyaga, at pasensya. Ang kanilang pag-iisip ay nakabase sa katatagan, hindi sila naghahangad ng instant na kasikatan o tagumpay, kundi mga pangmatagalang achievements na kayang tiisin ang pagsubok ng panahon. Ang tunay na kahanga-hanga sa Taurus ay ang kanilang hindi matitinag na focus. Kapag nakapag-set sila ng layunin, sinusunod nila ito ng maayos, hakbang-hakbang. Hindi ibig sabihin na sila ay robotic o walang damdamin, sa kabaligtaran, pinagsasama ng Taurus ang emosyonal na intelihensya at disiplina. Alam nila kung kailan kikilos at kailan maghihintay, na nagbibigay daan sa kanila upang gumawa ng mga desisyon na parehong estratehiko at epektibo. Halimbawa, ang isang Taurus na nagnanais ng promosyon sa trabaho ay hindi lamang umaasa sa swerte. Patuloy nilang pinapahusay ang kanilang kakayahan, natutugunan ang mga deadline, at tahimik na nilalampasan ang mga inaasahan. Gayun din, sa usaping pinansyal, ang Taurus ay kadalasang nag-ipon at nag-invest ng maayos kaysa maghabol sa mapanganib at panandaliang kita. Itinuturo sa atin ng kanilang pag-isip na ang tunay na tagumpay ay hindi kapansin-pansin o agad-agad, ito ay matatag, maaasahan, at nakabase sa pasensya. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa pag-isip ng Taurus, mauunawaan natin kung bakit nakakamit nila ang mga resulta na pinapangarap lamang ng iba.
I could walk like this forever with you.
Napag-alaman nila ang sining ng pagsasama ng pananaw sa hinaharap at
Me too. This is perfect.
I could walk like this forever with you.
pagtitiyaga, na nagpapakita sa atin na ang tagumpay ay hindi tungkol sa paggawa ng lahat ng sabay-sabay, ito ay tungkol sa patuloy na paggawa ng tamang bagay ng consistent.
Me too. This is perfect.
Seksyon 2, Pasensya, ang nakatagong lakas. Ang pasensya ang tahimik na lakas na nagpapatingkad sa Taurus kumpara sa karamihan. Sa isang mundong ipinagdiriwang ang agarang resulta, nauunawaan ng Taurus na ang makabuluhang tagumpay ay nangangailangan ng oras, pagsisikap, at pagtitiyaga. Hindi sila nagmamadali sa mga hamon o kumukuha ng shortcut. Sa halip, nilalapitan nila ang bawat layunin ng may kalmado at maingat na pag-isip, alam na bawat maliit at planadong hakbang ay nagbubunga ng pangmatagalang tagumpay.
Hindi tulad ng iba na nadidismaya kapag hindi agad lumalabas ang resulta, niyayakap ng Taurus ang buong proseso. Nauunawaan nila na ang pasensya ay hindi lamang paghihintay, ito ay isang aktibo at planadong proseso. Halimbawa, ang isang Taurus na nag-ipon para sa malaking investment ay hindi basta gumagastos ng walang plano o sumusunod sa uso. Gumagawa sila ng plano, pinangangalagaan ito, at pinapanood ang kanilang kayamanan na unti-unting lumalago sa paglipas ng panahon. Gayun din, sa personal na paglago, inilalaan nila ang kanilang sarili sa pag-aaral ng bagong kasanayan o pagpapahusay ng kanilang kakayahan ng tuloy-tuloy, alam na ang mastery ay nangangailangan ng buwan o kahit taon. Pinapayagan din ng pasensya ang Taurus na gumawa ng mas mahusay na desisyon. Dahil handa silang maghintay, iniiwasan nila ang padalos-dalos na pagpili na maaaring makapahamak sa kanilang progreso. Habang ang iba ay kumikilos batay sa emosyon o presyon, maingat na sinusuri ng Taurus ang bawat opsyon, tiniyak na ang bawat aksyon ay kaayon ng kanilang pangmatagalang layunin. Ang mga kwento ng mga Taurus na nakakamit ang kahanga-hangang tagumpay ay madalas may iisang karaniwang tema: hindi sila agad sumusuko. Pinapayagan sila ng kanilang pasensya na lampasan ang mga pagsubok, manatiling pokus sa mga mabagal na yugto, at lumabas na mas malakas sa kabilang panig. Ang nakatagong lakas na ito ay hindi kapansin-pansin o agad nakikita, ngunit ito ay napaka-epektibo. Sa pag-aaral sa Taurus, natututuhan natin na ang tagumpay ay hindi nagmumula sa pagmamadali o pagpilit ng resulta, nagmumula ito sa pagtitiwala sa proseso, pagiging consistent, at pagbibigay ng oras upang gumana ang mahika nito. Binabago ng pasensya ang mga hamon tungo sa oportunidad at ang mabagal na pag-usad tungo sa pangmatagalang tagumpay. Seksyon 3, Disiplina, ang konsistensi ang susi. Kung ang pasensya ang nakatagong lakas ng Taurus, ang disiplina naman ang gulugod nito.
I'm glad we talked tonight.
Habang pinapayagan ng pasensya ang Taurus na maghintay sa tamang pagkakataon, tinitiyak ng disiplina na bawat araw ay mahalaga para sa kanilang mga layunin.
Me too. It means a lot.
Alam ng Taurus na ang tagumpay ay bihirang bunga ng padalang saliksik na pagsisikap, ito ay nagmumula sa patuloy na pagpapakita at paggawa, araw-araw, kahit na humihina ang motibasyon. Ang disiplina para sa Taurus ay hindi tungkol sa sobrang istrikto o matigas na pamantayan, ito ay tungkol sa paglikha ng mga gawi at routine na sumusuporta sa pangmatagalang paglago. Inaayos nila ang kanilang mga gawain, inuuna ang mga tunay na mahalaga, at sumusunod sa mga iskedyul na nagtataguyod ng tuloy-tuloy na pag-usad. Kahit ito man ay sa kanilang karera, pananalapi, o personal na pag-unlad, ang disiplinadong pamamaraan ng Taurus ay tinitiyak na umuusad sila ng walang hindi kailangang distraksyon o nasasayang na enerhiya. Isipin ang isang Taurus na nagnanais magtayo ng negosyo. Hindi sila umaasa sa swerte o biglaang inspirasyon.
Sa halip, inilaan nila ang oras bawat araw sa pananaliksik, pagpaplano, at pagkatuto ng bagong kasanayan. Ang kanilang tuloy-tuloy na aksyon ay nagtatayo ng momentum, at sa loob ng mga buwan o taon, ang maliliit na pagsisikap ay nagiging makabuluhang resulta. Gayun din, sa kalusugan at pamumuhay, pinananatili ng Taurus ang routine na nagpapalusog sa kanilang katawan at isipan, alam na ang consistency ay nagbubunga ng pangmatagalang benepisyo. Ang nagpapatingkad sa Taurus ay ang kanilang kakayahang pagsamahin ang disiplina at pananaw sa hinaharap. Nauunawaan nila na ang pagsisikap lamang ay hindi sapat, ito ay dapat gamitin ng matalino. Pinapayagan sila ng kombinasyong ito na iwasan ang karaniwang mga pagkakamali tulad ng burnout, padalas-dalos na desisyon, o nasayang na oras.
Look at me when I'm talking to you. This is important.
Bawat disiplinadong hakbang ay may layunin na nagdadala sa kanila ng mas malapit sa kanilang mga layunin ng may eksaktong precision at kahusayan.
I am looking. I just don't know what you expect me to say.
Sa pagmamasid sa Taurus, makikita natin na ang disiplina ay hindi tungkol sa pagpaparusa sa sarili o pagiging rigid. Ito ay tungkol sa paglikha ng estruktura na nagbibigay kapangyarihan sa iyo na patuloy na mamuhunan sa iyong kinabukasan. Ang tagumpay, kapag binuo sa disiplina, ay hindi lamang maaabot kundi kayang panatilihin. Seksyon 4, Pagsasama ng pasensya panandang pandagdag disiplina. Ang tunay na mahika ng tagumpay ng Taurus ay hindi lamang nakasalalay sa pasensya o disiplina, kundi sa kung paano nagtutulungan ang dalawang katangiang ito. Pinapayagan ng pasensya ang Taurus na maghintay sa tamang pagkakataon, habang tinitiyak ng disiplina na bawat araw ay nagagamit ng produktibo. Ang kombinasyong ito ay lumilikha ng makapangyarihang formula para sa pangmatagalang tagumpay. Kapag nagkakatugma ang pasensya at disiplina, maayos na naipapatupad ng Taurus ang kanilang pag-usad patungo sa ambisyosong mga layunin nang hindi nauubos ang enerhiya o nawawala ang focus. Halimbawa, ang isang tao na naghahangad ng promosyon sa karera ay hindi lamang umaasa sa swerte, patuloy nilang pinapahusay ang kanilang kakayahan, natatapos ang mga gawain sa tamang oras, at pinananatili ang propesyonal na reputasyon. Kasabay nito, matyaga silang naghihintay, nauunawaan na ang promosyon at pagkilala ay nangangailangan ng oras. Ang balanse na ito ay nakakaiwas sa pagkabigo at padalas-dalos na desisyon na nagbibigay daan upang mapakinabangan ang mga oportunidad sa tamang oras. Ang sinerhiya rin ay naangkop sa personal na paglago. Ang isang Taurus na nag-aaral ng bagong kasanayan ay hindi umaasa ng agarang mastery. Araw-araw silang nagsasanay, disiplina, at nagtitiwala na ang tuloy-tuloy na pagsisikap sa loob ng linggo at buwan ay magdudulot ng totoong resulta, pasensya. Sa paglipas ng panahon, ang kanilang matatag na pag-usad ay lumalaki, na nagbubunga ng mas malaking resulta kaysa sa panandaliang, padalas-dalos na pagsisikap.
Kahit sa tagumpay sa pananalapi, nagliliwanag ang kombinasyong ito. Maingat na nag-ipon at nag-invest ang Taurus, iniiwasan ang tukso ng mabilis at mapanganib na kita. Sinusunod nila ang plano, alam na ang maliliit at disiplinadong hakbang sa paglipas ng panahon ay nagbubunga ng malaking kayamanan. Ang pamamaraang ito ay hindi lamang nagtitiyak ng katatagan, kundi nagtatayo rin ng kumpiyansa, dahil nakikita nila ang konkretong resulta na unti-unting lumalago. Sa kabuuan, ang pasensya ang nagbibigay sa Taurus ng karunungan upang maghintay, at ang disiplina ang nagbibigay sa kanila ng kapangyarihang kumilos. Magkasama, ang dalawang katangiang ito ay bumubuo ng pundasyon na ginagawang realidad ang mga pangarap, na nagpapatunay na ang mabagal, tuloy-tuloy, at pokus na pagsisikap ay kayang higitan ang padalas-dalos na aksyon sa bawat pagkakataon. Seksyon 5, Pagharap sa mga hamon. Kahit may pasensya at disiplina, humaharap din ang Taurus sa mga hamon tulad ng iba. Hindi palaging naaayon sa plano ang buhay, at ang paglalakbay patungo sa tagumpay ay madalas puno ng mga pagsubok, pagkaantala, at hindi inaasahang hadlang.
I could walk like this forever with you.
Ang nagpapatingkad sa Taurus, gayunpaman, ay ang kanilang kakayahang harapin ang mga ito nang hindi nawawala ang focus.
I could walk like this forever with you.
Maingat na nilalapitan ng Taurus ang mga problema. Kapag nakaharap sa isang setback, sinusuri nila ng mabuti ang sitwasyon imbes na padalas-dalos na kumilos. Pinapayagan sila ng maingat na pamamaraang ito na makahanap ng praktikal na solusyon at ayusin ang kanilang mga estratehiya nang hindi nagpapanik. Pinipigilan ng kanilang pasensya ang pagkabigo na makaapekto sa paghatol, habang tinitiyak ng kanilang disiplina na patuloy silang gumagawa ng tuloy-tuloy na hakbang patungo sa kanilang mga layunin. Isipin ang isang Taurus na negosyante na nakaranas ng kabiguan sa negosyo. Sa halip na sumuko o padalos-dalos na pumasok sa bagong venture, pinag-iisipan nila kung ano ang naging mali. Natututo mula sa kanilang mga pagkakamali, at unti-unting binubuo muli ang kanilang plano sa negosyo. Sa paglipas ng panahon, ang kanilang katatagan at tuloy-tuloy na pagsisikap ay nagbubunga ng tagumpay. Gayon din, sa personal na layunin tulad ng fitness o edukasyon, nagpapatuloy ang Taurus kahit tila mabagal ang progreso, alam na ang consistency ay magbubunga rin ng resulta. Iba rin ang paraan ng Taurus sa pagharap sa panlabas na presyon. Maaaring kwestiyonin ng iba ang kanilang mabagal na ritmo o pagdududa sa kanilang pamamaraan, ngunit nananatiling matatag ang Taurus, nagtitiwala sa kanilang sistema. Ang katatagang ito ay tumutulong sa kanila na manatili sa landas habang ang iba ay maagang sumusuko sa kanilang plano.
Sa huli, ang pagharap sa mga hamon ay hindi tungkol sa pag-iwas sa problema, ito ay tungkol sa pagtitiyaga,
I'm glad we talked tonight.
Me too.
pagpaplano, at pagtitiwala sa proseso.
It means a lot.
Ipinapakita ng Taurus sa atin na ang pasensya at disiplina ay hindi lamang kasangkapan para sa tagumpay, sila rin ay mga kalasag laban sa kabiguan, gumagabay sa kanila sa mga hadlang patungo sa matatag at pangmatagalang tagumpay. Seksyon 6, Mga Aral para sa Lahat. Habang likas na taglay ng Taurus ang pasensya at disiplina, ang mga aral na kanilang ibinabahagi ay mahalaga para sa lahat. Anuman ang zodiac sign, ang unang mahalagang aral ay ang kapangyarihan ng tuloy-tuloy na pagsisikap. Ang tagumpay ay hindi palaging nagmumula sa biglaang breakthrough o swerte. Ito ay nagmumula sa patuloy na pagpapakita, araw-araw, at pag-invest sa mga bagay na tunay na mahalaga. Ang ikalawang aral ay ang pagkatuto na niyakap ang pasensya. Ang paghihintay ay hindi nangangahulugang pagiging walang ginagawa. Ito ay nangangahulugang pagtitiwala sa proseso at pagbibigay ng oras sa iyong mga pagsisikap upang lumago. Tulad ng Taurus, maaari mong lapitan ang mga hamon ng kalmado, maingat na suriin ang mga opsyon, at gumawa ng matalinong desisyon ng hindi nagmamadali. Sa huli, ang pagsasama ng pasensya at disiplina ay lumilikha ng estruktura para maabot ang pangmatagalang layunin. Sa pamamagitan ng pagtatakda ng malinaw na routine, pag-prioritize sa mga mahahalagang gawain, at pagpapanatili ng
Look at me when I'm talking to you. This is important.
I am looking.
focus, kahit na tila mabagal ang progreso, maaari mong gawing kahanga-hanga ang maliliit na araw-araw na aksyon sa paglipas ng panahon.
I just don't know what you expect me to say.
Sa esensya, itinuturo sa atin ng Taurus na ang matatag at planadong pagsisikap ay laging mas epektibo kaysa padalas-dalos na aksyon. Anuman ang iyong pinagmulan o sitwasyon, ang pagtanggap sa mga gawi na ito ay maaaring baguhin ang iyong pamamaraan sa trabaho, pananalapi, personal na pag-unlad, at relasyon. Ang lihim sa tagumpay ng Taurus ay hindi misteryoso, maaari itong maabot ng sinuman na handang magsanay ng pasensya, yakapin ang disiplina, at magsagawa ng tuloy-tuloy at focus na aksyon. Emosyonal na pagtaas punto ng pagbabago. Isipin ang isang Taurus na hinarap ang maraming taon ng mga hadlang, mga kabiguan sa trabaho, mabagal na progreso sa personal na layunin, at patuloy na pagdududa mula sa iba. Marami na ang sumuko noon pa man. Ngunit hindi ang Taurus. Patuloy silang nagsusumikap, hakbang-hakbang, araw-araw, ginagabayan ng pasensya at disiplina. Bawat maliit na pagsisikap, bawat tuloy-tuloy na aksyon, ay unti-unting nagbubuo ng momentum na sa huli ay nagiging hindi mapipigilan. Ito ang punto ng pagbabago na nagpapatingkad sa Taurus. Habang ang mundo ay naghahabol ng mabilisang tagumpay, tahimik nilang binubuo ang pundasyon na napakatatag na kahit ang pinakamalalaking hamon ay hindi kayang guluhin ito.
Maaaring tila mabagal ang kanilang tagumpay sa mata ng iba, ngunit sa katotohanan, ito ay maayos, planado, at tiyak. Isipin ang isang tao na nag-aaral ng bagong kasanayan, nag-ipon para sa isang pangarap, o nagsisimula ng negosyo. Sa simula, ang progreso ay minimal, halos hindi nakikita. Ngunit alam ng Taurus ang halaga ng pagtitiyaga. Nagtitiwala sila sa proseso, inaayos ang estratehiya kapag kinakailangan, at patuloy na kumikilos ng tuloy-tuloy. At pagkatapos, halos bigla, lumilitaw ang mga resulta. Ang mga taon ng pagsisikap ay nagiging tagumpay na tila walang kahirap-hirap sa iba, ngunit nakamtan sa pamamagitan ng matatag at disiplinadong aksyon. Ang sandaling ito ay nagbibigay inspirasyon sa pagninilay.
I could walk like this forever with you.
Ano kaya ang maaari mong makamit kung susundin mo ang parehong antas ng pasensya at disiplina?
Me too. This is perfect. I could walk like this forever with you.
Itinuturo sa atin ng Taurus na ang katatagan, consistency, at pagtitiwala sa sariling proseso ay kayang gawing tagumpay ang kahit na pinakamahirap na paglalakbay, isang tagumpay na karapat-dapat ipagdiwang.
Me too. This is perfect.
Bilang buod, ang lihim sa tagumpay ng Taurus ay simple, ngunit makapangyarihan, pasensya at disiplina. Sa pamamagitan ng pagsasama ng matatag at tuloy-tuloy na pagsisikap sa karunungan ng paghihintay sa tamang pagkakataon, ginagawang pangmatagalan ng Taurus ang maliliit at planadong aksyon. Ipinapakita ng kanilang pamamaraan sa atin na ang tagumpay ay hindi tungkol sa pagmamadali, shortcut, o swerte. Ito ay tungkol sa pagtitiwala sa proseso, pagpapanatili ng focus, at hindi pagsuko. Hindi mo kailangan maging Taurus upang makinabang mula sa mga aral na ito.
I'm glad we talked tonight.
Magsimula ngayon sa pamamagitan ng pagtatakda ng malinaw na mga layunin, paglikha ng tuloy-tuloy na routine, at pagsasanay ng pasensya sa lahat ng iyong ginagawa.
Me too. It means a lot.
Ipagdiwang ang maliliit na tagumpay sa daan at magtiwala na ang iyong pagsisikap ay unti-unting magbubunga sa paglipas ng panahon. Kung nahanap mo itong video na inspirasyonal, siguraduhin i-like, magkomento, at mag-subscribe. Ibahagi ang iyong sariling karanasan sa pasensya at disiplina. Gusto naming marinig kung paano mo nai-apply ang mga lihim ng Taurus sa iyong buhay. Tandaan, ang matatag na pagsisikap at focus ay kayang gawing realidad ang kahit na pinakamalalaking pangarap.